Kahapon nga nag-request ako ng meeting para sa lahat ng branch namin. Sa Arayat, Apalit at Plaridel. Alam niyo naman, nalalapit na nga ang Kapaskuhan. Kaya naman ngayong araw, ang pinagmitingan namin ay tungkol sa aming Christmas party. Mamimigay lang naman kami ng iPhone 17 Pro Max at trip to Boracay. Naksyuta! For today's ganap nga, ang agenda namin ngayon ay linisin at ayusin lahat ng gamit dito sa bago namin bubuksan na branch sa may Apalit, Pampanga. Sobrang thankful naman talaga namin ni Bebo sa mga staff namin. Nakakatulong kasi namin sila sa pag-aayos, paggagayak ng mga gamit, at pagkukumpuni sa mga dapat pang ayusin. Buti na lang talaga may mga staff kami na ganito. Hindi namin sila inuobliga, pero kapag ka alam nila ng kailangan namin ng tulong, eh pumupunta agad sila. Habang nag-aayos nga kami lahat, si nanay naman ay nagluluto ng hapunan namin. Dahil sa December 2 nga mag-o-open na itong Apalit branch namin. Yes, tama kayo ng dinig. December 2, opening na po ng Apalit branch. Medyo alanganin lang ang araw dahil Tuesday yun. Pero panigurado, walang Tuesday, Tuesday sa mga taong gusto na talaga mag-samji dito sa Apalit. Marami na rin kasi talaga naghihintay. At sa totoo lang, napakarami na nagbabalik-balik dito. Akala nila open na kami. Kita nyo naman ang evolution ng ating branch dito sa Apalit. Mas pinabango, mas pina-aesthetic, at mas pinalawak talaga. Lahat ng branch ng Menjo, iisa na lang talaga ang mga itsura. Masasabi ko na ang Apalit branch ang pinakamalaki talaga na branch. Sabi ko nga sa inyo, sobrang thankful namin dito sa mga staff namin. Mas napapabilis ang trabaho at hindi na namin poproblemahin kung sino yung makakatulong namin mag-ayos. Siguro dahil nalalapit na rin ang Pasko. <laughs> First time lang talaga magsasama-sama ng tatlong branch ng Menjo. At habang isa-isang branch ang nagpupunta dito, grabe no, hindi ko ma-imagine na ganito na pala kadami ang pinasasahod namin. Before kasi nung nag-Christmas party kami guys, parang 13 lang talaga yung staff namin noon. Pero ngayon, doblehin o triplehin nyo na yung mga staff namin. At nakakatuwa pa dahil mas nadagdagan tayo dito sa bubuksan na Apalit branch. Palaki na tayo ng palaki at taon-taon parami tayo ng parami. Sana sa susunod na taon, 500 na tayo. Ay, 500 naman oh, pinakadami. <laughs> Galing ako kanina sa trabaho sa M. Lhuillier at after nun, dumiretso na ako agad dito. Nagdala na lang talaga ako ng pamalit. Dahil ilang araw na nga lang ay December na. Doble kayod din talaga ako para syempre, pambonus. Tapos alam nyo na, napakarami kong inaanak. <laughs> Natigil ko nga muna sila sa ginagawa nila at sabay-sabay na kami naghapunan. Sila pa talaga ang nag-request ng gusto nilang ulam dito kay Angeline Mapagmahal. Ako din naman, gustong-gusto ko kumain ng paksiw ng bangus para makabawi-bawi din ako. Ilang araw na rin kasi kaming wala sa oras ang kain at hindi kami nakakakain ng malinamnam. Matapos nga kaming kumain, bumalik na ulit kami sa mga trabaho namin nang matapos na rin lahat. Pero huwag kayo mag-alala kapag ka dinadala namin dito yung mga staff namin galing ng Arayat. May service naman yan. Hinahatid talaga namin sila pabalik sa kanila para alam nyo na, safe. So, nung natapos lahat ng mga trabaho namin, dumating na rin ang mga Plaridel branch straight from duty. So, pinasundo ko na rin sila Para syempre, kumpleto kami ngayon at lahat ng mga i-discuss namin ay alam din nila. So, yung meeting namin na to ay about lang din talaga sa Christmas party at opening ng Apalit branch. Isa talaga sa hinihintay ng mga staff ang Christmas party. Lalo naman na ngayon taon dahil mas pinabongga namin lahat ng mga premium, bonus, at saka yung mga pa-raffle namin. Dinaig pa namin ang Discaya sa sobrang dami naming ipamimigay. Naksyuta. <laughs> Okay lang naman din sa amin. Isang beses lang naman nagdi-December sa isang taon. Kaya bawat award na makukuha nila, kagaya ng Employee of the Year, Quota Achiever, ay makakakuha ng 10,000 to 5,000 pesos. Pinaghandaan din namin yung place o venue na paggaganapan namin ngayon. Deserve na deserve naman yan ng mga staff dahil pinagtrabahuhan nila yan buong taon. Ayos na ayos nga eh, kasi nakahabol pa talaga ang Apalit. Biruin mo yon, December 2 na nakahabol pa sila ng Christmas party. Anak syuta. Nung sinabi ko nga sa kanila na yung mga award na yun ay may halagang 10,000 pesos. Anak syuta, nagpupumiglas sila at nagmamadaling tumulong dito sa dumating na ref. Hindi pa mga nila alam kung paano nila bubuhatin lahat itong ref na to. Oo nga naman, sayang din yung 10,000. So sa tingin nyo, sino ang magiging Employee of the Year sa mga nagsisitulak na to? Tawang-tawa talaga ako sa kanila. Pero ayun nga, simula na nagbukas kami ng Samgyhan, sino naman mag-aakala na ngayong taon, tatlo na yung branch natin at ganito na tayo kadami. Grabe no, sobrang saya ng Pasko namin. Kahit sobrang magastos, alam naman namin na sa tamang tao yun mapupunta. Sabi ko nga sa inyo, may pa-raffle pa kami, 13-month pay at bonus. Kaya naman kung umabot ka din hanggang dito sa video na to, i-comment mo lang ang buong pangalan mo. Dahil kahit hindi ko kayo staff, pwedeng-pwede ko kayong bigyan ng panghanda sa Noche Buena. Mamimili ako sa mga mag-share hanggang ngayong alas 9 ng gabi, ah. Naksyuta! <laughs> Yan naman, salamat! Wait! Gusto mo ba ng ayuda? Check mo dyan sa comment section.